Magandang umaga po mga kalucky. June twenty-three na po at syempre makulimlim na naman po ang panahon, ano. Ito po ang ating mga three-digit lucky numbers na magpapainit po sa atin dahil napako excited po ako ngayon dahil sinumada ko po ito, binase ko po ito sa, sa birth month namin ni Lola Carmen at birth month ko po mga kalucky. Kaya ito po ang mga swerteng three-digit lucky numbers. Alagaan mo, three days po, tayaan mo na. Saudi, one two nine, Japan, three eight seven, Italy, six two six, Germany, four three zero, Korea, five two two, Texas, eight three one, China, seven two nine, Singapore, two two five, Hong Kong, three one four, Dubai, seven zero two, Malaysia, eight five one, Taiwan, nine two six, Mal-, uh, Thailand, two two eight, Philippines, seven two five, India, one two zero, New Zealand, six one eight, Australia, seven five five, Mexico, one three five, Canada, nine two four, Greece, three eight eight, Israel, seven two three, Las Vegas, one eight eight, at syempre po Alaska, nine three nine. Ayan mga kalucky, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ay ng three days bago po natin palitan. Good luck!